Welcome sa aking YouTube channel, Sir M T V. Sa vlog na ito ay pag-uusapan natin yung uh, mga iba't ibang uh, uri ng uh, contemporary issue sa ating bansa, ganon din naman sa buong daigdig. O, titingnan natin na bibigyan ko kayo ng mga halimbawa ano, ng uh, kung ano nga ba ang uh, contemporary issue sa ating bansa at maging sa ating daigdig. Isa na doon ay ang abortion. Ganon din naman ang child abuse. Ulitin ko ha, sa first vlog natin, uh, paano natin masasabing issue ang issue, kinakailangan ito may malaking epekto sa ating lipunan, sa ating pamumuhay. Hindi kabilang dyan yung mga chismis. Okay? Uh, child abuse, tulad ng nabanggit natin, child labor, mga halimbawa yan ang contemporary issue, chemical waste, yan, violence, violence in video games, AIDS, animal rights, yan ay mga issues. Ano, mga contemporary issues yan. Mga corporal punishment, Uh, birth control, uh, bullying, yan, pag-uusapan natin yan. Uh, cyberbullying, uh, yan, mga kasama yan. Uh, discrimination, teen pregnancy, chemical weapons, uh, territorial disputes na nagaganap ngayon sa dito sa pagitan ng China at Pilipinas at mga karating lugar. Ano, dito sa ating lugar, uh, pagangagaw ng teritoryo ng China, uh, may claim sila, may claim din naman tayo at yung mga karating bansa natin. Okay, mga terrorism, torture, Uh, kabilang yan dyan. Wife abuse, world hunger, kasama yan dyan, mga tagutom, uh, organ and body donations, kasama gay rights, yan mga pag-uusapan natin yan, globalization, pag-uusapan natin yan sa pag-aaral ng contemporary issue ngayong taon ito. At maraming marami pang iba. Poverty, pornography, kasama yan, hazing, graft and corruption, kasama yan sa contemporary issue. Uh, pag napanood niyo ang video na ito, i-comment nyo na ang, ang uh, sagot sa tanong na ano-ano, ano ang mga contemporary issue na natutunan ninyo. Okay, comment nyo na, ikasama niyo yung GCash number para kayo ay manalo ng load. Okay, thank you so much at sana ay may natutunan kayo kahit kaunti. Okay, so kung mahilig kayo at grade ten students kayo, mahilig kayo sa mga ganitong, ganitong topic, mag-subscribe na kayo. At pindutin ang notification bell button para laging updated sa mga videos na aking i-upload. Thank you so much. God bless you. Ha. Welcome sa inyong pag-aaral ng contemporary issue. God bless.